Good morning mga ka-farmer. Uh, ngayon pupunta kami sa bukid. Kukuha kami ng kangkong para ipakain sa mga alagang hayop.
Tantan mo. <laughs>
Pila ka?
Oo, oh, nasulatan.
Mm. <laughs> Uh, good morning.
Pag ano, magiging friends ko si Ninong. Hello, Ninong!
<laughs>
Ninong, ang tumuloy ka, Ninong!
Mm, makikiran kami. Uh, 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 sige. Pupunta kami sa bukid. Mangunguha ng <laughs> kangkong at gigilingin. Pagkatapos papakain sa mga hayop, manok, pato, kambing. Itong footbridge, footbridge namin gumagalaw. Mabuti nilagyan nila ng hawakan. Dati walang hawakan ito. Ito dating palayan dito, tinaniman nila ng mangga. Eh, ngayon, hindi na nila natataniman ng palay. Ito pong kasama ko ay ang aking ano, ilas at kumpare. Ito naman ay apo. <laughs> Naka-land preparation na sila dito. Hihintayin na lang po na uh, magtuloy-tuloy ang ulan para uh, mataniman nila ng palay. Kasi po dito sa amin wala pong irrigation. Uh, umaasa lang po sa patak ng ulan. Kung wala pong ulan, hindi po sila makakapagtanim. Ang naitatanim lang po nila pagka uh, tag-araw, mga mais, munggo. Kaya lang po, obligado silang magpatubig, water pump. Kaya po dito napakaraming bakanting lupa na hindi natataniman. Kasi po, uh, yung iba namang magsasaka, hindi naman po nila kayang gastos, lalo po mahal ang gasolina o diesel pang paandar ng water pump. Kaya ganyan po, hinahayaan na lang nilang nakatiwangwang. Mabuti na lang po, hindi pa nakakarating dito sa amin yung cobra na makamandag na ahas, kinakatakutan. Hindi po katulad sa mga ibang lugar na marami na po silang ahas na kinakatakutan. Siguro po eh, hindi nakakapamahay ang mga ahas dito dahil wala naman pong masyadong sukal. Kapag po tag-ulan na, nililinis naman nila itong ano, maliit na waterway. Ito po, waterway po ito. Pagka po sumobra ang tubig, inaano po nila, pinapalabas po nila papunta roon sa malaking ilog.
Yan naman pong malaking ilog dito sa amin, hindi naman po, po pwede yung tubig niya dahil mayroon pong kahalong tubig dagat. Maalat, hindi po maganda sa halaman. Nababansot, hindi lumalaki. Kaya ang tubig po dito puro palabas lang, hindi po pwedeng papasukin. Gumawa po sila ng solar doon sa tabing ilog para gamitan ng water pump. Kaya lang po nung nasubukan nilang hindi malago sa halaman, hindi na po nila itinuloy. Medyo nasayang po yung project kasi hindi naman po papakinabangan yung tubig. Medyo may kalayuan lang po dito sa amin yung kuhanan ng kangkong. <laughs> Ang hirap lumakad. <laughs> Mabigat sa paa, damo. Doon. Mm-hmm. Dito po sa amin, mabuti naman po at walang nagnanakaw ng mga hayop. Ito pong mga baka, kalabaw. Minsan po, hinahayaan na lang nila dito. Hindi na nila inuuwi sa bahay nila. Pero wala naman pong nawawala. Dito po kami mangunguha ng kangkong. Ito po. Marami. Hmm, ang dami rin palang nangunguha dito. Dati. Ang kapal. Ngayon kukunti na. Ang dami ng pinagkuhanan.
Tingnan ko po rito sa kabila. Baka po mayroong ibang ano, mapagkuhanan. Marami na rin po palang kumuha. Nawala na yung napakakapal na kangkong. Mayroon din nanguha. Wala na po. Dito marami saluyot. Marami tumubong saluyot dito. Ito po kaparmer, pauwi na po kami. Nakakuha na po kami ng kangkong. Ito nakuha namin. Kalahating sako. Pa ito isang isang sako din. Hindi na po namin dinamihan dahil medyo mabigat. May kalayuan. Tsaka pagka tumagal din, dumidilaw yung dahon. Kaya balik na lang po ulit sa susunod na mga araw kapag naubos ulit ito. Tayo na. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Buhay probinsya. Malayo-malayo po sa uh, itsura ng ano, pamumuhay sa Maynila. Dito po masipag ka lang. Marami ka nang malilibre na ano, uh, mga gulay-gulay. Mahirap tumulay sa footbridge, gumagalaw-galaw.
Dito po, taniman ng talong. Maliliit po bunga ng talong dahil inabot ng tag-araw. Ngayon, ngayon, ngayon pa lang umuulan. Hmm, makikiraan ulit kami. Uh, yan ang minsan.
Pare!
Ah,
Karga, karga takwa yan.
kangkong.
Ay, kangkong.
Hmm, nangala kami kangkong ito, ma. Ah. Hmm. Dito na po kami. Nakarating na po kami sa bahay. Dito po namin gigilingin bago ipapakain sa mga hayop. Hmm, hanggang dito na lang po, kaparmer. Dito na po kami sa aming tahanan. Maraming salamat po sa panonood.